Nga ba si Kim Chiu sa guesting kung saan andon din si Gerald Anderson? Sa pagkakaalam namin, kanina nga lang bandang alas 11, 45, <laughs> ano, hindi ko alam sa Tagalog, 11:40, alas 11:45 ng umaga ay lumipad na nga sina Kim at Paulo Avelino papuntang Cebu para simulan nga ang taping ng The Alibi.
Ng <laughs> alas 11:45, di ba? <laughs> Tama.
Siyempre, sa comment section ng post, marami pa rin umasa na makikita si Kim, ha, na isa sa mga nag-i-interview kay Gerald sa guesting niya, di ba, sa It's Showtime. Kahit saglit, lalo na't may mga Kimerald fans pa rin daw na buhay na buhay pa rin ang pag-asa, lalo na ngayon, di ba, na hindi pa umaamin daw si Paulo.
Oo.
So pinapalagay ng iba na single pa rin daw si Kim. Kaya nga raw open pa rin ang posibilidad ng kahit anong rekindled moment kung mangyayari.
Yeah. Kaya ayan, kung ako, Paulo, umamin na kayo kasi may mga Kimerald pa rin kahit anong gawin natin eh, na umaasa Kimerald, di ba?
Di ba? <laughs> Kimerald pa rin na umaasa. Oo.
Kagaya sila Donna, yung kaibigan natin, pamangkin natin.
Napanood mo ba yung guesting niya ng Don Romantico?
Oh, nagsayaw siya ng Don Romantico, sumasayaw-sayaw siya
Oo.
Oo, napanood
nun.
Ay, ay,
ko.
Ang cute.
ay! Di ba?
Ang galing pa rin sumayaw ni Gerald, ah.
Ano mo talaga, pati si ano kasi kantay ni Jong, ni Bong Hilario, Bong Navarro.
Oo. Oo, hindi.
Kante, parang si Bong napapasayaw-sayaw din, di ba? In fairness, ang ganda-ganda na.
<laughs>
Kasi naman actually, kaya magaling magsayaw po si Gerald. Nagsimula yan as dancer, back-up dancer yan ni Joross Gamboa.
Correct, oo.
Tapos ginawa ng artista nung nakita sa GenSan nung kaibigan natin si Jun Reyes, di ba?
Oo. Oo, yun na nga.
Pero hindi po umiiwas siya si Kim Chiu. Nagkataon na wala siya siguro dahil okay naman sila ni Gerald, eh, di ba?
Kasi sinasabi nila, 'di ba, kaya wala naman si Kim doon kasi nasa Cebu, pero yung Cebu nila kasi kanina lang din naman nakaalis.
Oo. Kanina lang.
So parang inabangan talaga yung pagtatagpo sana nila.
Magkikita.
Although nagkatagpo na sila. 'Di ba nakagawa na nga ng project after the breakup before, nagserye na sila eh.
Nagserye. Ah. Tsaka nag-guest sila dati sa
Mm.
Oo.
Gandang Gabi ba?
Correct.
Parang nag-asaran pa sila kung anong binigay sa isa't isa, di ba? Yung dati.
Para kasi yung ibang mga Kimerald nag-e-expect kasi since pareho nilang sineselebrate ang 19th year nila sa showbiz ngayon, ay gusto nilang sana na makita silang
Magkita.
Oo, na
dalawa. At
Kasi sabay sila eh.
pero ano oo.
pagkakataon sana yon nung pagpo-promote nga ni Gerald sa It's Showtime na nandun si Kim.
Pero sabi nga natin, hindi totoong iniwasan ni Kim Chiu.
Oo. Oo.
Oo.
Maaari talagang matindi lang ang dahilan kung bakit hindi umappear sa It's Showtime si Kim Chiu, 'di ba?
Correct. Kasi okay na naman silang dalawa. So, kumbaga, walang dahilan para umiwas si Kim.
Oo, kaya nga. Bakit pa sila mag-iiwasan, eh, matagal nang tapos 'yon at meron ng Paulo si Kim Chiu, 'no?
Oo. Correct. At gaya nga ng, oh, at gaya nga ng sabi ni Mildred, nakagawa na ng series sila before,
Correct.
Correct, oo.
after nila mag-break. At saka, masaya na naman sa feeling ni Paul itong si Kim Chiu. Hindi na siya, kumbaga, magiging awkward.
Masaya na rin si Kim. Oo, oo.
Oh, di ba? Masaya na si Kim nga. Yan ang sabi ko, di ba? Masaya na si Kim.
Masaya na si Paulo, sabi mo kanina.
So nga, masaya na si Kim sa feeling ni Paulo, di ba?
Pati si Kim. Oo.
So wala na yun.
Okay.
Nakalimutan niya na si Gerald. Kaya bakit ka pa?